Pangulong Ferdinand Marcos Jr. isusulong ang sports development sa Pilipinas. Sa ginanap na welcoming at awarding ceremony para sa medalist ng 19th Asian Games noong October 25, 2023, nagbigay pugay si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. hindi lang sa mga atleta, pati na rin sa kanilang mga pamilya at coaches na malaki ang sinakripisyo para maiuwi ang pinapangarap na medalya para sa bansa. Dito, sinabi ng Pangulo na pinapahalagahan ng kanyang administrasyon ang malaking impluwensya ng sports sa pagpapaunlad ng Pilipinas na agad namang sinang-ayunan ng netizens. Dahil dito, nangako siyang patuloy niyang susuportahan ang mga programa at initiatives na magsusulong sa sports development ng bansa. Ito'y sa pamamagitan ng 5-Year Sports Development Plan. Ano ang 5-Year Sports Development Plan at paano nito mapapalakas ang mga Pilipinong atleta? Tara, suriin natin yan. Nais ni Pangulong Marcos Jr. na ipagpatuloy pa ang suporta ng pamahalaan sa pagpapalakas ng mga atletang Pilipino, kaya naman ipapatupad ng Philippine Sports Commission o PSC ang 5-Year Sports Development Plan para sa taong 2023 hanggang sa 2028. Layo ng Sports Development Plan na tugunan ang long-standing concerns ng mga Pilipinong atleta sa pamamagitan ng panghihikayat sa lahat ng antas ng gobyerno at pribadong sektor na makilahok sa pagpapaunlad ng sports sa bansa. Aayusin ng pamahalaan ang sports facilities ng state universities and colleges at makikipag-ugnayan din sa private sectors na magpatayo ng basketball courts, gyms, and other sports facilities sa public schools. Sa katunayan, kasalukuyan dinedevelop ng Administrasyong Marcos ang New Clark City bilang sports hub ng Pilipinas. Dito, magagamit ng mga atleta ng libre ang training facilities sa New Clark City Athletic Stadium at Aquatic Center. Bukod dito, itinatag din ng pamahalaan ang National Academy of Sports para mapalakas ang athletic skills and talents ng mga estudyante sa pamamagitan ng Secondary Education Program. Ang Academy and the Bases Conversion and Development Authority ang magpapatakbo nito para matiyak ang makukuhang benepisyo ng mga atleta. Hindi lang dyan magtatapos ang ibibigay na tulong at suporta ni Pangulong Marcos Jr. Maging ang injury na nakuha mula sa training at kompetisyon, gagawa ng paraan ng Pangulo. Inatasan niya ang PSC na makapag-ugnayan sa PAGCOR at iba pang ahensya para mas palakasin ang Medical Scientific Athlete Services Unit. Mensahe ni Pangulong Marcos Jr. para sa mga atletang Pilipino, keep aspiring, keep believing, keep working. Sa pagsisikap ng Administrasyong Marcos, napaunlarin ang sports sa bansa, makakaasa mga atletang Pinoy na nariyan ang pamahalaan upang matulungan silang makamit ang kanilang tagumpay. Ikaw, sang-ayon ka ba sa pagpapalakas ng sports development sa Pilipinas?
DWIZ Research Report. Report.